Tanggalin. Tapos uh, ibabad sa tubig. Pagkatapos ng apat na oras ng uh, pagkakababad, itong ating uh, uh, mga seeds ng uh, mani ay uh, pwede na yung uh, itanim. Ito, ayan, paikutan natin yung uh, uh, kapag tumubo lahat ay pwede namang uh, i-transplant yan, ano? Babaon lang ng one inch, ano? Yung uh, uh, buto ng mani. Tanim ay bahagyang uh, uh, wisikin ng tubig. After five days, so yan, uh, naka-sprout na, no? Ang mani po ay uh, pwedeng i-harvest within ninety to one hundred ten days. Uh, harvest tayo ng mani. Ayan, kapag buwag ang lupa, uh, uh, alaputin lang nyo lang po ganito. May laman na po yan, no? Yan, no? So ito po yung ating mga uh, unang na-harvest. Makikita po ninyo nga uh, mga laman.